Mapagpalang araw po sa lahat at sa ating mga viewers. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video na in-upload dito tungkol sa bagong National Senior Citizens ID na inilunsad ng NCSC at DICT, may dalawang seniors sa ating comment section ang nagtanong tungkol dito. Narito ang mga tanong. Pwede po bang makuha ng senior ID kahit na may SSS pension? Narito naman ang pangalawang tanong. Ma'am, nationwide po ba ito para malaman namin? Ang Digital National Senior Citizens ID ay para po ito sa lahat ng mga seniors, may pension man o wala. Kaya sa lahat po ng mga pensioners sa SSS, GSIS, Social Pension at iba pa, kabilang po sila sa National Senior Citizens ID, basta seniors. Ang Digital National Senior Citizens ID ay nationwide po o national. Ibig sabihin, lahat ng mga seniors, mga Filipino na may edad 60 o kaya naman 60 years old pataas ay kabilang sa national ID na ito. Lamang po ang balita para sa ngayong araw na ito. Mag-ingat po tayong lahat. Have a nice day and God bless us all.